Mataas ang tsansa na maging bagyo ang binabantayang L P A ng PAGASA sa labas ng P A R, habang patuloy ang pag-iral ng Northeast Monsoon at I T C Z na nagdudulot ng pag-ulan sa bahagi ng Luzon at Mindanao. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center ang binabantayang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. As of eight A M kanina ay nasa layong one thousand two hundred seventy-five kilometers ito east ng southeastern Luzon. Ayon sa Weather Bureau ay mataas ang tsansa nitong maging bagyo sa loob ng twenty-four oras. Habang patuloy naman na umiiral sa bansa ang Northeast Monsoon at Intertropical Convergence Zone na nagdudulot ng pag-ulan sa bahagi ng Luzon at Mindanao. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa sixty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-one to thirty-two degrees Celsius at nasa twenty-five percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-six to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at sixty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-five to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at thirty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa twenty-five percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-one to twenty-six degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa sixty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang six oh six ng umaga at lumubog ng five twenty-five ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.